What's up everyone? Welcome to my YouTube channel, Yam Sniper T V. So for this video ay didemo ko sa inyo kung paano ko ginawa itong aking uh, balloon pump. Ito yung aking balloon pump guys. Yan. Kung paano ko ito ginawa na hindi siya laging nalulusaw yung epoxy. So didemo ko sa inyo guys. So ang ginawa ko nito guys, bago ko siya nilagyan ng epoxy, pinahiran ko muna sa loob ng uh, pandikit na ano na Vulcaseal. Kasi yung Vulcaseal hindi kayang lusawin ng alcohol. Yan. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe para updated ka lagi sa aking mga video na in-upload. Sa lahat ng sumuporta at nag-subscribe sa aking YouTube channel, uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. So, yun ang ginawa ko nito guys. Pinahiran ko sa loob ng uh, pandikit na Vulcaseal. At pinatigas ko muna yung Vulcaseal bago ko siya nilagyan ng ano ng Pioneer Epoxy. Kabilaan niya guys hanggang dito. Kasi kung hindi ko gagawin yon, nalulusaw kasi guys yung ano, yung Pioneer Epoxy, katagalan na nalulusaw siya. Pag matagal nang nakababad sa denatured alcohol, eh nalulusaw siya guys. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko muna ng ano, nilagyan ko ng pandikit na nilagyan ko siya ng pandikit na ano, na Vulcaseal. Kasi yung Vulcaseal hindi kayang lusawin yan guys. Yung dikit na dikit talaga yung Vulcaseal sa ano, sa dito sa ano, dito sa ano niya sa loob. So yan guys, yung aking ginawa nito para hindi malulusaw yung epoxy. Kasi ilang beses na ako nagkabit nito guys, talagang nalulusaw talaga yung epoxy kahit matigas na matigas na yung epoxy, nalulusaw talaga. So pasensya na po pala kayo guys dahil malakas dito yung ulan. Ayan. Ayan, kumikidlat pa nga guys. Ayan. Malakas talaga yung ulan. Kanina pa malakas yung ulan dito. So ayan.
Yan ang ginawa ko dito guys para talagang matibay talaga siya. So ang ginawa ko na pala nito ay iniksiyaan ko yung ano niya. Yan. Hindi makita. Iniksiyaan ko na pala yung balloon pump. Pinutulan si pinatulan ko siya guys. Tapos dinikit ko lang ulit. Idinugtong ko dito sa may ano niya, sa may thread ng balloon pump. Nilagyan ko lang ng P V C tapos inisprayan ko ng Pylox. So yan. So ito yung aking ano, barbell gun guys. Yan, hindi tayo makapag-hunt dahil malakas yung ulan ngayon. Ngayon na sana yung time na magha-hunt tayo. Kaso nga lang, sobrang lakas ng ulan, kaya napurnada. Napurnada tayong mag-hunt. Ayan. Malakas talaga yung ulan at saka yung hangin. Pati kulog guys. Lakas. So, ayan, dinemo ko na lang sa inyo kung paano ko ginawa yung aking balloon pump. Na kung paano ko siya ginawa na parang para maganda talaga siya at hindi malulusaw yung epoxy. Kasi yung iba kasi guys, ang ginagawa nila, epoxy lang ang nilalagay. Kaya may tendency talaga noon na malulusaw yung epoxy katagalan. Magugulat na lang kayo guys, may tagas na yung tangke ninyo. Tumatagas na yung ginit cured. Kasi nalulusaw talaga yan siya kapag katagalan na. So yan. Uh, ititesting natin guys. Ititesting natin sa limang spray. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So yan. Tinanggal ko yung silencer niya. Uh, madilim lang. Kaya hindi gaano makita. Tinanggal ko yung silencer. Subukan natin sa limang spray guys. Yan, lakas pa rin sa limang spray. So titingnan natin kung anong nangyari. Yan. Butas yung damit. Ayan. Nabutas yung damit guys. Ayan yung butas. Kung makita, madilim kasi. So flashlightan natin guys. Ayan yung butas ng damit. Ayan. Nabutas yung damit.
So yan guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, uh, kung gusto mo ng mga content na ganito, please, please like and subscribe. Subscribe ka para updated ka lagi sa aking mga video na ina-upload. So hanggang dito na lang guys, at maraming maraming salamat sa inyong panonood at ingat po kayo palagi. God bless sa inyong lahat.
Wanna, wanna forget you.